Sarap na ito ah.
Galing sa mga bisita kahapon.
Siya ba yung dahilan yung bakit kayo nag-away ni Sig? Nag-aawayan niya, Bebot?
Wala akong interest doon.
Loko kayo, na-stress yung misis ko. Dahil sa inyo.
Pasensya na. Lapit na pala, no? Laya ka na. Sino papalit sa'yo na leader?
Wala pa. Bakit? Gusto mo?
Ano ba ang papala ko dyan?
Marami. Susundin ng mga tropa lahat ng sasabihin mo. Pwede mong gamitin yung computer ni Vergel. Basta magpaalam ka lang. Tsaka marami kang malalamang sikreto.
Anong klaseng sikreto?
Alam mo na yung mga password, kung paano yung hatian natin, kung saan nakatago yung mga parte natin, kung saan ang lagakan ni Vergel ng mga nanakaw. Ganun.
May lagakan siya dito sa loob ng Boys Town?
Siyempre hindi.
Saan?
Sikreto nga, di ba? Si Vergel lang at ang leader ang nakakaalam.
Pero andun lahat.
Lahat. So ano? Gusto mo namang pumalit na maging leader?
Ano? Si Kidlat, leader? Eh bago lang siya dito sa tropa. Ni wala pa ngang napapatunayan yan. Ako dapat ang maging leader.
Jasper, marami na rin ako napatunayan.
Ang yabang mo ah. O sige, Kidlat. Ikaw at ako, square tayo dito. Kung sino ang manalo, siya ang magiging leader. Ano? Ano?
May kiramay po kami.
Eh, nakikiramay po kami.
Nakikiramay po.
Ima, Paul, sabi ng mga pulis, nandun ka nung nabundol itong si Max. Ipaliwanag mo sa nanay niya. Anong nangyari?
Nanay, tumatakbo po si Max eh. Siguro po hindi niya nakitang may paparating na sasakyan.
Bakit nangyari to?
Dahil sa babaeng yan.
Ako?
Yan! Alam mo, kasalanan mo to eh. Kung hindi dahil sa'yo, di mawawala ng jowa yung kaibigan ko.
Wow! Eh, hindi naman niya asawa yan eh. Feeling lang.
Alam mo, kung di dahil sa'yo, ha, isa kang pakialamera, ususera, at all around
Hoy! Tama na! Tama na!
Tama na! Ikaw! Wala kang karapatan dito, ha? Plastic ka eh!
Mutya! Mutya!
Sobra naman tong babaeng to.
Ano, mag-vlog pa kayo? Damihan niyo!
Tama na!
Tulungan ko sa tama na!
Bungangera!
Mahiya ka naman! Kayo mahiya!
Tama na, anak. Tama na!
Vlog niyo to! Dali! Ano?
Itong babaeng to?
Ang yabang mo ah!
Justin, tama na! Tama na!
Kamangilam dito, Sob. Tuturo ko na lang ng leksyon doon si Kidlat.
Talaga nag-iisip ng tama, ano? Ako nga napatumba ni Kidlat. Ikaw pa kaya? Kahit sandali lang tong taong to, marami na itong nagawa. Di gaya mo. Puro kapalpakan.
Hindi, no?
Oo, no? Mas kaya ng bata ko maging leader kaysa kahit sino sa inyo. Ayoko na makipag-away. Kumain na lang tayo. Oh, gusto mo? Pikon. Saan ka pupunta?
Di ba sabi mo pag leader ka, kailangan kaibigan mo lahat? Kausapin ko lang si Jasper.
Mutya! Okay ka lang?
Di na po dapat ako pumunta, Mang Paul eh. Umasa lang naman po ako na magpapakita si Tata.
Siya? Sa burol? Di ba may kasalanan siya sa atin? Inatak niya tayo. Hindi magpapakita yon.
Eh kung sana lang po kasi ma-realize niya na mas mabuti na umamin siya at sumuko siya, nang sa ganun mapoprotektahan po siya ng mga pulis.
Sana nga. Kasi baka ang ending eh, matulad siya kay Max.
Dad?
Andito ba si Mr. Pang?
Pinapaalala lang ni Mr. Pang ang pangako niyo sa kanya.
Hindi naman namin nalilimutan eh.
You may go.
Dito lang ako. Sisiguraduhin kung di kayo tatakas uli.
It's okay, Mom. Sumunod lang tayo sa usapan and we will be safe.
All thanks to you.
Tama ang mom mo, Matos. May idea mo lahat ng ito. Kaya papasalamat kami sa'yo.
You don't have to thank me, Dad. It's what we do. We're a family and we stick together, okay?
Naabutan ko yung si Roland. Tindi niyan. Napakaangas. Masama magalit. Kaya kinakatakutan sila.
Siga din siya?
Naku, oo. Sobrang siga. Siyempre kasi, siya ang youth leader na pinakamalakas na tropa dito.
Yung mga tropa na yon, alaga din ba ni Vergel yun?
Mismo. Wala silang kinakatakutan. Maliban siguro kay Vergel.
Nice. Sige tol, salamat ha.
Salamat tol ha.
Cool. Nakita mo ba yung pattern? Lahat ng mga nasa listahan itong nawawala, lahat sila youth leader ng gang ni Vergel.
Oo nga no. Lima sa kanila na kumpirmado ng leader. Ba't sila nawawala pag umaalis sila dito?
Baka hindi sila nawawala. Baka binibigyan sila ni Vergel ng trabaho sa sindikato sa labas, kaya sila nasa underground.
Toy, si Jasper.
Nakita ko dumaan dito kani-kanina lang. Pumunta siya doon oh, sa opisina ni Boss Vergel. Mukhang mainit nga yung ulo eh.
Sige.
Akala ko kaibigan ko tong si Sob. Hindi naman pala. Mas pinili niya si Kidlat kaysa sa akin para maging bagong leader namin.
Tama nga naman to si Angelo eh. Eh, galing sa labanan tong si Kidlat.
Boss, magaling din naman ako ah.
Jasper, mahina ka. Utak ipis ka.
Boss, malakas ako. Matalino. Kaya ko maging leader.
Pwes, patunayan mo.
O sige! Ano ba gusto mong gawin ko?
Sa susunod ng racket natin, sasama siya. Yan na yung huli niya. Isa lang pagagawa ko sa'yo. Kailangan patayin mo yang si Sob.